Hi! Good morning!
Good morning.
Wala akong pasok ngayon, so kasama natin si Jaing.
Yeah.
<laughs> Oh my God! Popo agad? No, want popo?
Yeah. Mok husa.
Pahinga day, but madaming gagawin sa bahay. Ihanto kalat na again na Jaing. You don't want to help mom? Huh? Okay lang yan guys. Nag-iisa naman siya. Kawawa naman. Wala kasi siyang kalaro. Kaya so, pinababayaan lang namin na magkalat siya ng laruan niya. Boring kaya, di ba? Pag mag-isa lang. <laughs> Jaing, do you want to help mom? Tulungan mo ba si mommy?
Mm-mm.
Ha? Do you want to help me? Or you just want to, kalat-kalat your toys?
No color toy.
Si Jaing naka gatas na. Magko-coffee lang muna tayo. Bago natin simulan ang gawaing bahay.
My baby. Over there, there's my baby. Okay.
Guys, magpapalit kami ng leggings ni Jaing.
Yay!
Help ako ni Jaing. You help, ma'am?
Yeah, of course.
Yeah. <laughs> Very good naman yung baby ko.
Yay! Of course.
Gagamitin natin ng ganito, guys. Ano to?
Okay.
Pang ano to ng mga alikabok, ng mga maliliit na insect na hindi natin nakikita.
Mommy, so many. Mommy, so many insects there.
Mainit to kasi. Ha? Yeah. Help, ma'am.
Napagod ako. Kaya may isa ko napagod din.
I was
Inaantay namin daddy niya. Kain kami sa labas. So, inaantay na lang namin daddy niya.
Yeah, we're chufan sa labas.
Kasi medyo malilate nga eh.
We're chufan sa labas.
Toy, ha? You want to fun sa labas?
Yes, of course. Sabi Daddy.
Sabi ni daddy, okay. You must wait, daddy, okay? Saan tayo punta?
Eating.
Or just eating.
We're labas and eating.
Ito kami kakain ni Jai. Yan yung wonton soup. Ito, daddy, ano to?
Nguso ng baboy, sa tokwa.
Ang dami ng fried rice, no?